Guys, meron tayong bawang, sibuyas, luya, and syempre yung ating mantika, which is ito na. Medyo mainit na. Pwede ating ilagay yung bawang. So yung bawang. And then yung ating sibuyas. At syempre yung ating luya. So kailangan natin mag-sangkutsa or ginisa. Guys, so ito yung ating manok. Yun nga lang guys, chicken breast kasi ito yung kinakain ko talaga. Chicken breast, no? Kasi nag-gym tayo eh. Kailangan natin yun. So lagay lang natin siya doon. So guys, nakalagay na yung ating manok, chicken breast. Ayan guys, so halu-haluin lang natin kasi kailangan natin siyang isangkutsa or igisa. Wow, ayun, no? Ayan guys, ito yung pinakamasarap na parte sa paggigisa ng manok kasi yung pakukuluan mo siya sa sarili niyang mantika, no? Kasi dyan yung lalabas yung katas eh, kaya mas malasa siya. So guys, ang meron lang tayo is sayote, no? Yung papaya sana, yun nga lang, yung sa palengke ang laki eh. Medyo oversize siya eh. Pero konti lang kasi lulutuin natin, kaya sayote na lang. And then meron tayong, syempre, yung ating dahon ng malunggay. Ayan. Dahon ng sili, wala. Ayan. So frozen siya guys, frozen. So guys, nalagay natin ng ating sayote. And ito nyo naman guys, wala pa tayong nalagay na tubig o sabaw niya, pero kumakatas na siya oh. Nagtutubig na siya, no? Or nagmamantika. Sarap niya, no? Na yung amoy pa lang <laughs> guys, talagang amoy na amoy na ang tinola. Yan. Guys, kuha tayo ng ating pangsabaw. So nice. Buksan lang natin. Pre. Ano, kumukulo talaga siya, no? Sabi ko nga sa inyo guys eh, ngayon pa tayo maglalagay ng tubig eh. Sa pinakasabaw niya. Ang ating dahon ng malunggay, yun nga lang guys, hindi siya sariwa. Frozen talaga siya, galing Pilipinas, ano. Yan. Lalagay natin siya kasi meron siya ng sabaw. Yan. Siguro kalahati lang ito, ano. Yan. Okay na yan. And syempre, yan. Haluin na natin or ikakalat na natin yung malunggay. Yan. Ang galing, oh. Ito naman guys, yung kulay pa lang, oh. Wow. <laughs> Parang Tagalog na manok, ah. Okay. Haluin lang natin guys, tapos pakukulo natin. Guys, check natin siya. Yun. Ito na siya guys, oh.
Ang ating special tinola. Bakit siya special? Kasi ako nagluto. <laughs> Yan. Pinakukulan lang natin siya guys. Saka napaka-importante guys nung apoy. Kailangan kabisado niyo yung apoy niyo, no?